Shoutout tayo mga idol sa lahat nating mga member. Uh, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga idol. Malaking bagay na po yan para sa ating channel. Uh, shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa mga nag-likes at sa mga nag-share. Uh, malaking tulong na din po yan para sa ating uh, channel para ma-recommend tayo ng YouTube. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community, uh, at sa lahat ng mga silent listener sa ating channel. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Lalong nag-alala itong si Botyok dahil batid niya kung gaano kabagsik ang kanilang kalaban na si Kapitan Tiboy. Habang nakipaglaban naman itong si Lolo Baston doon sa mga lamang lupa na pinalabas nitong si Kapitan Tiboy, biglang bumagsak na lamang ang mga lamang lupa at agaran na naagnas ang kanilang mga katawan na labis na ikinagulat ng dalawa na sina Botyok at Lolo Baston. Samantalang sina Gabriel naman, Duroy at Mako, kahit na malala ang kanilang mga sugat na natamo sa kanilang mga katawan, pilit pa rin na naglalakad ang mga ito at paika-ika papunta doon sa kinaroroonan nila ni Botyok. Sobrang nag-alala ang mga ito kay Nanay Candida. Samantalang ang malakas na hangin naman na nakapalibot doon sa kinaroroonan nila ni Nanay Candida at Kapitan Tiboy na nagsisilbing harang, unti-unting humihina at tumitila na din ang mga ito. Unti-unting nawawala na ang mga alikabok at ang mga lupang nandoon sa paligid ng kanilang kinaroroonan. Nagbagsakan na din ang mga lupa na nakaharang na labis na ipinagtataka ng mga ito. Pati itong si Lolo Baston, napatitig ito ngayon doon sa unti-unting naglalaho na hangin hanggang sa tuluyan ng naglaho ang mga nakaharang doon sa kanila. Pati na ang malakas na ihip ng hangin, nawala na din ang mga ito.
Pagkatapos makalipas lamang ang ilang mga segundo, bumungad sa kanilang paningin ang nakangiting si Nanay Candida, habang nakabulagta naman sa lupa ang hindi na makikilalang katawan at hitsura ng bangkay nitong si Kapitan Tiboy na mistulang kalansay na lamang dahil sa sobrang pagkapayat. Halos hindi makapaniwala sina Botyok at Lolo Baston sa tanawin na iyon. Hindi kasi ito ang kanilang inaasahan. Kanina kasi nakita nilang nangingisay na itong si Nanay Candida at batid nitong si Botyok na nanganganib na ang buhay ng matandang babaylan. Ngunit ngayon, kabaliktaran ang kanilang natunghayan at nasaksihan at nakangiti pa ang matandang babaylan sa kanila na umaaliwalas na ang hitsura nitong si Nanay Candida. Pagkatapos wika nito sa kanila, "Natapos na din ang lahat-lahat. <laughs> Natalo din natin ang mga kampon ng demonyo. Dodong Botyok, Baston. Nagwawagi na naman ang kabutihan at kailanman hinding-hindi ito matatalo. O bakit kayo napatulala? Hindi ba kayo masaya sa aking pagkapanalo?" <laughs> Napaiyak na lamang muli itong si Botyok. Makailang beses nang pinakaba ang mga ito ni Nanay Candida. Ngunit sa huli, pinahanga ng sobra ang mga ito ng matandang babaylan. Hindi alam nila ni Botyok kung paano ang mga nangyayari doon sa loob ng harang. Ngunit ang mahalaga ngayon, buhay itong si Nanay Candida. Pati itong si Lolo Baston, napalingon ito at napangiti na din doon sa matandang babaylan. Ngayon, lalong napahanga ang ermitanyo sa ipinapakitang katatagan ni Nanay Candida. Pati sina Gabriel, napapaluha din ang mga ito nang makitang ligtas at buhay at nanalo itong si Nanay Candida sa kakaibang labanan kontra ang isang napakabagsik na kalaban. Sa matinding bakbakan laban ang kapitan, walang kasiguraduhan kung mananalo ba ang babaylan. Ngunit ngayon, sigurado na mga ito sa kanilang tagumpay. Niyakap nitong si Botyok ang kanyang Lola Candida. Wikang muli naman ng babaylan. "Tahan na, apo. <laughs> Panalo tayo sa digmaan na ito. Tara na. Kailangan na natin na bumaba sa patag. Kailangan pa natin na tulungan sina Arid at Tuto. Ngayon napatay na ang pinakamalakas sa kanilang hanay, madali lamang natapusin ang mga natitirang mga kalaban doon sa patag.
Kaya matapos lamang iyon, mabilis nang kumilos ang mga ito at gamit ang mga naiwang mga sasakyan doon sa may minahan, mabilis na pinatakbo nila ito pababa ng bayan. Papunta ngayon ang mga ito doon sa pwesto ng mga kubol nila ni Arid, samantalang doon naman sa baba, doon sa mga kubol kung saan nakapwesto ang mga batang mandirigma, nagpapatuloy pa rin ang matinding bakbakan doon. Ngunit nangingibabaw na ang bagsik ng mga bata dahil sa pagkamatay ng dalawang mga anak nitong si Kapitan Tiboy. Makikita na ang kalamangan ngayon ng grupo nila ni Nunoy, Arid at Tuto laban sa mga natitirang mga antingero na mga tauhan at mga kampon ng kadiliman. Hanggang sa pagdating nila ni Nanay Candida, napapangiti itong si Nanay Candida at lihim itong nagpapasalamat sa Panginoon dahil kitang-kita na nila ngayon ang kanilang tagumpay. Wika nito doon sa kanyang mga kasamahan. Talagang ipinagmamalaki ko ang mga batang ito. Nangingibabaw talaga ang kapayapaan at walang sinuman na mga kampo ng kadiliman ang maghahari sa islang ito habang nandrito pa ang mga batang mandirigma na pinangungunahan ni Dodong Botyok. Pagkatapos itong si Nanay Candida naman ang napapaluha. Hindi lamang sa kanilang tagumpay kundi naramdaman itong si Nanay Candida na kahit na mawala pa siya dito sa mundong ito at dito sa isla, sigurado siyang walang mga kampo ng kadiliman ang maghahari dahil nandyan ang kanyang mga apo na nagtatangan ng kakaibang kalakasan at bagsik sa pakikipaglaban. Bukod pa sa mga ito, kakaiba ang tapang ng mga batang ito na kahit na makailang beses na nalagay sa alanganin ang kanilang buhay, napagtagumpayan pa rin ang lahat ng mga ito. Lumipas pa ang ilang mga minutong labanan, tuluyan na din na natapos nila ni Toto ang lahat ng kanilang mga kalaban. Napatay na din ang mga ito ang mga natitirang mga tauhan nitong si Pangkil at napatay naman ni Abo ang asawa nitong si Uste na isang litob. Agad na tinawagan nila ang mga tanod at mga kasamahan nila ni Toto at Kapitan Luis na mga konsehal doon sa bayan ng Canlasog para tumulong ang mga ito sa pagliligpit sa mga bangkay ng mga kalaban na kanilang napatay, lalong-lalo na doon sa may bukirin ng bintangan, doon sa may minahan. Makalipas naman ang ilang mga sandali, pinulong muna nitong si Nanay Candida ang kanyang mga apo at lahat ng mga kasamahan. Wikang muli ng babaylan.
Sobrang pinabilib ninyo ako at ipinagmalaki ko kayong lahat. Lahat ng mga buhay may katapusan. Ngunit lahat ng ating kabayanihan, manatili itong buhay sa paglipas ng maraming mga taon at panahon. Kaya kahit sa pinakamalungkot na parte ng ating buhay at nakakaranas tayo ng matinding pagsubok, panatilihin pa rin natin ang paghawak sa kabutihan. Matapos lamang iyon, nagdarasal muna ang mga ito habang hinihintay ang pagdating ng grupo ng mga tanod at mga konsihal galing doon sa bayan ng Canlasog. Tinawagan na din nila ang mga pulis para magpunta na ang mga ito doon sa may minahan. At para na rin bitbitin at linisin ang lugar na iyon. Matapos ang kanilang pagdarasal at nagpapasalamat naman sina Nanay Candida sa kanilang mga tangan nang dumating na ang mga tanod. Inutusan nila agad mga ito na ipaalam din sa mga opisyalis ng lugar ng Bintangan ang pagkapatay nila sa grupo ni Kapitan Tiboy. At doon naman sa mga pulis sa kabilang bayan, inutusan nila ang mga ito para maayos na ang lahat at malinis na ang lahat na kalat doon sa bayan ng Bintangan. Pagkatapos nagpasyang umuwi na sina Nanay Candida para makapagpahinga na din ang mga ito at magamot ng tuluyan ang kanilang mga sugat at magamot na din ang kanilang mga pinsalang natamo. Habang nagbiyahe naman ang mga ito, pabalik na doon sa bahay nila ni Nanay Candida na pag-isip-isip ng babaylan, nakakausapin na niya ang matandang si Tata Islaw, ang matandang ermitanyo na tagapagpangalaga ng kalikasan. Gagawin na nila ang nakaabang na responsibilidad nitong si Nanay Candida. Ngunit sa huling pagkakataon, may hihilingin pa itong si Nanay Candida doon sa matandang ermitanyo. Sa huling pagkakataon ng kanyang buhay bilang babaylan, hihilingin muna niya na gawin ang kanyang nakahiligan simula pa noon na dalagita pa siya. Makalipas naman ang ilang mga sandali at mga oras, nagpalipas naman muna ng isang araw itong si Lolo Baston doon sa bahay nila ni Nanay Candida bago ito nagpaalam na din sa kanila na kinakailangan na niyang bumalik doon sa kanyang bukirin. Bumubuti na din ang kalagayan nitong si Kapitan Luis at Pablo sa paglipas ng mga araw. Pati na rin sina Nonoy, Buno at Kimba, pati itong si Gabriel, maayos na ang kanilang pakiramdam at gumaling na ang kanilang mga natamong sugat at pinsala sa katawan. Bumalik naman sila Nonoy at Kimba doon sa Kampo Uno, samantalang kinausap na nitong si Nanay Candida, sina Botyok at Buno. Nagpasama ang matandang babaylan sa pagpunta doon sa pinakamalaking kagubatan at pinakamalawak doon sa isla, ang gubat ng Sinawahan. Balak na ngayon itong si Nanay Candida, nakausapin na ang matandang si Tata Islaw na siyang namumuno sa mga pangangalaga ng kalikasan ng isla at kabundukan. Tulad ng balak ni Nanay Candida, may hihilingin lamang siya doon sa matandang ermitanyong iyon. Araw ng linggo, maagang umalis si Nanay Candida, Botyok at Buno, papunta doon sa bundok ng Sinawahan. Si Pablo na din ang nagmamaniho ng kanilang sinasakyan. Makalipas naman ang ilang mga oras na paglalakbay ng mga ito, tuluyan nilang narating ang pinakapusod ng kagubatan ng Sinawahan. Wika nitong si Nanay Candida. Kahit na binabantayan ang kagubatan na ito at ang kabundukan na ito, huwag kayong magpapakampante. Kahit kasi na natatakot ang mga aswang at binabantayan ito ni Dadoy, hindi pa rin pwedeng magpabaya dahil sa pusod ng kagubatan ng Sinawahan, maraming mga aswang pa rin ang naninirahan. Kaya mag-iingat kayo at talasan ninyo ang inyong mga mata at pakiramdam. Hintayin ninyo ang aking pagbabalik. At pagkatapos mabilis nang naglalakad itong si Nanay Candida, papasuot doon sa malalagong kakahuyan. Makalipas pa ang ilang mga minuto, matapos na magawa nitong si Nanay Candida ang mga ritual at mga usal, nagpapakita na sa kanya ang matandang ermitanyo na si Tata Islaw, kasama ang dalawa nitong mga alalay na mga timawang engkanto. Lumipas din ang ilang mga minutong pag-uusap ng mga ito at ilang sandali wika nitong si Tata Islaw doon kay Nanay Candida. <laughs> Ikaw ang bahala, Candida. Malapit na ang kabilugan ng puting buwan. At alam mo na ang mga dapat mong gagawin. Sagot naman itong si Nanay Candida. Ako na ang bahala, Tata Islaw. At maraming salamat sa lahat-lahat. Gagampanan ko ang aking bagong tungkulin pagkatapos sa gagawin kong ito. Pagkatapos na makapag-usap ang mga ito, nagpaalam na itong si Nanay Candida at naglalakad na ito pabalik doon sa kinaroroonan nila ni Botyok. Masayang masaya ngayon ang matandang babaylan at nasasabik na ito ngayon sa kanyang naisipan ng gawin at plano sa kanyang buhay at sa kanyang pamilya. Ilang sandali pa, pagdating nito doon sa may sasakyan, agad na inutusan na nitong si Nanay Candida itong si Pablo na bumaba na ang mga ito doon sa patag, doon sa kanilang bahay, at wika pa nitong si Nanay Candida.
Dodong Botyok, kailangan ko munang sulitin ang pagkakataon na natitira ng aking buhay dito sa mundo ng mga tao. <laughs> Kailangan na samahan mo ako sa aking huling pananabong. Kaya nang marinig iyon nitong si Buno at Botyok, napatitig ang magkapatid doon kay Nanay Candida. Lahat kasi ng mga sinasabi nitong si Nanay Candida nitong mga huling linggo, parang may kakaibang ipinapahiwatig ito sa kanila. Tulad ngayon, nasabi nitong si Nanay Candida na sa huling araw ng kanyang buhay dito sa mundo ng mga tao, kailangan na gawin muna ang kanyang huling pananabong dahil kapag nandoon na ito sa kabilang mundo, hindi na niya ito magagawa pa. Sagot naman itong si Botyok. Ano ang ibig mong sabihin, Nanay Candida? Makailang beses ko nang narinig ang mga bagay na iyan. Ngunit palaisipan pa rin sa akin kung ano talaga ang tinutukoy mo. Sagot naman muli ng babaylan. Mm, <laughs> tulad ng lagi kong sinasabi sa inyo, Dodong Botyok, nalalapit na ang aking katapusan. Ngunit hindi din ibig sabihin na tuluyan ko na kayong iwan. Gabayan ko pa rin kayo sa lahat ng mga pagkakataon. At sa nalalabing buhay ko dito sa mundong ibabaw, gagawin ko muna ang huling pananabong. <laughs> Dito ako nalilibang ng husto. Lalo na noon na parang binagsakan ako ng langit. Nang dumating ang pinakamadilim na parte sa aking buhay, ang pananabong lamang ang aking susi at paraan para magsaya at makalimutan ang lahat ng mga problema. At naging daan ko din ito sa aking pagbabago galing sa isang pagiging barangan at sa pagiging babaylan. Napatango itong si Botyok, ngunit itong si Buno, hindi maintindihan ng bata ang kanyang nararamdaman na parang nakakaramdam ito ngayon ng sobrang kalungkutan na hindi niya mawari. Inakbayan lamang ito ni Botyok at wika ng panganay na apo nitong si Nanay Candida. Huwag ka nang malulungkot, Buno. Tulad ng sinabi ni Nanay Candida, hindi siya mawawala sa atin. At tanong naman itong si Botyok doon sa matanda. Kailan naman ang balak mong mananabong, Nanay Candida? Kailangan ko munang magpaalam kay General Mata at doon sa mga nakakataas sa aming grupo.
Ang sagot naman nitong si Nanay Candida, doon sa lugar na tinatawag na Paraiso, Isla ng Paraiso, Dodong Botyok, ang lugar na mahiwaga at tago. Tanging mga tanyag lamang na mga mananabong ang nakakapunta sa lugar na ito. At mga tanyag na tao, malalakas na mga tao tulad ng mga albularyo, antingero, babaylan at maging mga barangan. Nakapunta na ako sa lugar na ito isang beses at tulad nga ng pangalan ng isla, malaparaiso nga ang islang ito dahil nga sa kagandahan ng lugar. Napakainam para doon din tayo magbabakasyon at doon na din ako mananabong. Mamaya, pagdating natin at pagdating din ng ama mo doon sa ating bahay, sasabihin ko kay Luis ang lahat-lahat na ito at ang tungkol sa aking binabalak at plano. Pagkauwi nga ng mga ito, agad na kinausap nitong si Nanay Candida ang kanyang anak na si Kapitan Luis at sinabi nito ang kanyang balak na bakasyon at tungkol doon sa pananabong. Ngunit ang kanilang bakasyon ay gagawin doon sa napakaganda at napakahiwaga na isla, ang tinatawag na Isla ng Paraiso. Nagulat man nung una itong si Kapitan Luis sa sinasabi ng kanyang ina, ngunit kalaunan na pag-isip-isip din nito na kailangan nilang gawin ang mga bagay na iyon. At kailanman, hindi pa siya nakapunta doon sa islang ito na napabalitang kakaiba ang kagandahan, kaya nagiging interesado na din itong si Luis sa plano nitong si Nanay Candida. Kaya sa araw na iyon, agad na nilang pinagplanuhan ang kanilang planong bakasyon. Pagkatapos naman, sa hapon na iyon, masayang masaya na kinausap ng matandang babaylan ang kanyang dalawang mga panabong na manok na kulay pula at kulay itim. Ang dalawang mga panabong na ito ay mga sigbin na naging alaga pa nitong si Nanay Candida simula ng dalagita pa ito at nagsimulang matuto ng mga pambabarang. Kakaiba ngayon ang sayang naramdaman ni Nanay Candida habang kinokondisyon ang kanyang mga panabong na manok. Habang nakatitig naman itong si Luis doon sa kanyang ina, hindi din mapigilan itong si Luis ang mapapaluha dahil batid niyang kakaunting panahon na lamang iiwan na sila nitong si Nanay Candida. Ilang sandali pa, inihanda na ng mga ito Ang lahat ng kanilang mga kagamitan na dadalhin nila doon sa pagpunta doon sa isla ng Paraiso. Tinawagan na din ng mga ito ang pamilya nitong si Lucas para makasama din ang mga ito sa kanilang gagawin na bakasyon. Kaya kinabukasan, dumating na doon sina Lucas kasama ang kanyang anak na si Gabriel. Dahil itong si Gabriel, pagkatapos ng kanilang naging bakbakan, agad itong bumalik doon sa bayan ng Basak. Kaya sa araw na iyon, umalis na din ang mga ito at kasalukuyang papunta na doon sa nasabing isla. Inihabili na lamang nitong si Kapitan Luis ang bahay kay Tuto at sa iba pang mga kaibigan nitong si Botyok na siyang mangangalaga muna doon sa naiwan nila ng bahay at mga alaga, pati na din doon sa kanilang mga pananima. Dalawang sasakyan naman ang gamit nila ngayon para magkasya silang lahat doon sa lugar ng San Juan ang daraanan papunta doon sa nasabing isla. Ngunit ilan lamang ang nakakaalam sa islang ito. Isa sa mga nakakaalam sa islang ito ay ang isang matalik na kaibigan nitong si Nanay Candida na isang matandang albularyo din na si Lolo Kukoy. Dahil magkakasama ang dalawang ito nung unang pagkakataon na nakapunta ang mga ito doon sa isla ng Paraiso. Lumipas pa ang tatlong oras na biyahe ng mga ito bago narating ang lugar ng San Juan at agad na tinungo ng mga ito ang bahay nitong si Lolo Kukoy na nakatayo ang bahay ng albularyo malapit doon sa mga bakawan na nandoon sa gilid ng dalampasigan. May mga batuhan din doon at dito nakatayo ang bahay nitong si Lolo Kukoy. Pangingisda ang ikinabuhay ng matanda at gulat na gulat pa nga ang matandang albularyo nang makita ang paparating na sina Nanay Candida. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, nagkukumpuni ito ng kanyang lambat at ng kanyang bangka. Agad na pinatuloy sila ng matandang albularyo doon sa loob ng kanyang bahay habang nakangiti ito. Mahigit limang taon na din ang huling nagkita ang mga ito. Minsan kasi nagkasama ang mga ito doon sa bukirin ng sinawahan ng labanan nila ang mga aswang na gabunan na gustong manakop sana doon sa kabundukan. Makalipas naman ang ilang mga segundo, agad na sinabi nitong si Nanay Candida doon kay Lolo Kukoy ang kanilang sadya at mga binabalak. Sagot naman agad ng matandang albularyo.
Ah, <laughs> sasamahan ko kayo doon sa unahan ng baryo, Nanay Candida. May mga kaibigan ako doon na maaring maghatid sa inyo doon sa islang ito. At sasamahan ko na din kayo, Nanay Candida, papunta doon sa isla para siguradong makakabalik ang bangkang maghatid sa inyo ng matiwasay. Alam mo na ang ibig kong sabihin. Hindi madali ang pagpunta sa islang iyon at hindi din madali ang paglabas. Sagot naman itong si Nanay Candida. Maraming salamat, Kukoy. Talagang maasahan kang kaibigan. <laughs> Namimiss kita ng sobra. Mahigit limang taon din nung huling pagkikita natin at pagsasama. Makalipas naman ang ilang mga sandali, agad na umalis na ang mga ito at nagpunta ang mga ito doon sa kabilang baryo. At nang makarating ang mga ito doon sa nasabing kaibigan ng matandang albularyo, agad nang kinausap nitong si Lolo Kukoy ang kaibigan nitong mayroong malaking bangka na maaring sakyan ng kanilang dalang mga sasakyan papunta doon sa isla ng Paraiso. Medyo may kalakihan ang bayad, ngunit sa tingin ng mga ito, sulit na din ang kanilang ibabayad dahil pahirapan na makakuha ng mga bangka papunta doon sa islang iyon. Dahil kadalasan ng mga mangingisda at mga nagmamay-ari ng bangka natatakot sa islang ito, kahit na napabalita itong napakagandang isla. Kaya nga ito tinatawag na Isla ng Paraiso. Ang nagbigay ng pangalan ng islang ito ay ang tinatawag na sampung mga magigiting na mga albularyo. Nakasama na sa sampung ito sina Tatay Dadoy at Papa Goryo. Sila ang unang mga albularyo na nakapasok sa islang ito at nakalabas ng buhay. Ngunit sa sampung ito, apat na lamang ang naging aktibo dahil ang dalawa sa mga ito namatay na at ang apat pa napabalitang nagbabago na ng landas ng buhay ang mga ito. Ibig sabihin, kasamaan na ngayon ang ginagawa ng apat na mga albularyo. Nabalitaan nilang namumuno ang apat na ito sa isang tagong grupo na gumagawa ng mga kasamaan sa apat na mga isla, tulad ng pagbibinta ng iligal na bato, pagpatay, pagkidnap at pagnanakaw. Notorious ang grupo ng mga ito at sobrang kinatatakutan na hindi lamang dito sa isla ng Siquijor, pati na doon sa mga karatig na mga isla dahil sa kanilang kasamaan.